Hello! Good morning guys! Ito nga po pala yung aking pinagkakaabalahan ngayon. Kaka-start ko nga lang po mag-exercise kasi nga po 3 months po akong wala sa bahay dahil nga po nag-work po ako at it's because po hindi po ako nakakapag-exercise kasi pagkatapos po ng work, tulog agad, kain, tulog, pasok sa work. Kaya ayan po, nung nasa bahay na po ako is nag-e-exercise na po ako. Ayan po, ganito po yung gawin ninyo para po lumiit po ang inyong bilbil. Sa mga may problema po dyan ng may bilbil is ganito lang po. Kahit araw-araw lang pong gawin nyo itong 100 times lang po ito. Madali lang naman po siyang gawin. Tignan nyo yung tiyan ko dyan, medyo malaki nga po kasi nga po, ang dami ko pong kinakaing rice nung nasa work po ako. Kasi nga pagpuyat, stress reliever ko po ang pagkain ng maraming kanin, kahit konting ulam. Basta may sabaw. Yan po, ganyan lang po. Pero kung gusto niyo rin yung pong dagdagan po ang inyong daily routine ng pag-exercise, ay pwede rin po. Ako nga po ay nag-exercise po ng 1 hour po. Ganun po ako mag-exercise. 1 hour po yung aking exercise. Tignan niyo naman po yung aking belly. Liliit pa po yan kasi unang araw ko pa lang po yan. Kailangan natin maging healthy.